Salamat ko ko nga iya ko tagaan nga kasi nga nga parang manaw di ba?
Mm. Yan, mainit-init na tinapay. Tinapay. Ayan. Yan po guys, ah, dito kami ngayon sa Lutaw, Tabogon. So ngayon po ay dalawin natin ulit ang uh, bahay ni Ate Joanne. Matanaw po dito na patuloy ang trabaho. So tingnan natin, akyatin natin doon. Tingnan natin kung ano pa ba ang kulang sa bahay. So ang karpintero ngayon patuloy sa pagtrabaho. Magbigay din tayo ng sahod hanggang bukas kasi Sabado bukas, bro, no? Oh, yan, yan po, samahan nyo kami.
Sabado bukas.
Ito po yung update namin sa bahay ni Ate Joanne ngayon. Shout out ni ano ha? Shout out ni uh, Ma'am Reggie de Labina sa Chicago. Ah, salamat talaga sa inyo. Sige po, uh, samahan nyo kami. Uh, akyatin natin sa ano, sa itaas. Tingnan natin yung mga ginawa sa karpintero. Sige, let's go.
Maganda ang pagkagawa ba? Pulido.
Ang sagi, bro.
Diya, diya.
Grabe ang mais na dito, oh. Ang ganda, oh. Pero inuuod, inuuod ang mais.
Sayang. Ano, mas.
Kasi dapat, bro.
Yeah.
Eh, okay raman din, no? Kalan hair raman din.
Yari, taba.
Dire.
Ano yung bahay niya si Juan? Ganda. Huh? Pero na dari oh. Mga manok dito. Huh? Okay na.
Ayun, nakabubong na po sila. Nakabubong. May sobra pang hero, magamit pa to sa ano. Sa abuhan.
Singan.
Ayong hapon.
Nay kita ba kuya?
Grabe. Kinahanglan gini sa bato, taas-taas gini bato, no?
Oh.
Oh, mao man siya nipil sa flooring.
Abono.
Oh, sa ibabaw na, no?
Oh, kani. Oh.
Oh. So,
Kani sir, baba ko na ni usos gamay kay taas man kayo. Ako ka ko ito pong tre.
Sakto.
oh.
Lain man oh, may usos gamay.
Oh, pwede usos gamay, no?
Oh.
So ito po, malaki pong trabahoin guys kasi kailangan pa ng bato dahil ang yung lugar, ano po, tag tagilid at saka malalim.
Bakilid, bakilid.
Oh.
Hmm. Kilid.
So yung yero natin, insakto lamang yung yero.
Asin?
Oh, Anjes.
Oh, sakto ra. Kani. Napay, ah, wapay ako rin gid kuan kay maglisod pa kog naog ako pangitaw sa nipa nga.
Ito po, ah. Ito po ngayon guys, ang update natin. So patuloy ang karpintero sa paggawa. Ilang araw na kayo? Pila na kaadlaw?
Ikatulo ron.
Tat- eh, pangatlong araw ngayon. So nakadingding sila. So ang kuya, dito sa ano, ito ang gagamitin natin.
Oh, kani, diri.
Oh.
Mama naman din ako.
Sawali.
Sawali, ang sawali, no? So yung buhangin natin, kasya ba yung buhangin natin?
Oh, kasi ara re.
Kasi
Pwede ra ba pare ni? Babarog ba ni? Pwede ra pabarog kadigi ni diri. Yan na lang.
Yan.
Dun.
Pero pwede naman siya.
ah, dia.
Si Ate Joan, Ate Joan, mag-hi ka.
Dito ba dito? Hmm, dito.
Ate Joan, mga anak ni mo asaman.
Ah, nalaba.
Nami tinapay, ihatag nila bro.
Oh.
Mayroon kaming tinapay, ano, mag-snack kayo.
Oh, si John.
Nami nami snack.
Salamat kayo sa atong panday.
Oh, dagay mga bata.
Karon kasi pangalan nimo, boss?
Abunjo.
Salamat kay wala ka ni wala pa ka ni absent ka dito sa imong gitrabaho. So ang imong helper,
Bata ko.
ang imong bata, yung anak niya ang helper po siya niya ngayon.
Mm.
Pagkatapos nito, lagyan natin ng tiris doon para mas, mas malaki pa.
Oh.
So di bubongan natin, no?
Pwede matiri siya bisag size lang. Pwede size nga to nga sin ba size.
Po.
Yan na ka na to.
Oo, ya. Mubo, mubo, pwede naman bubo ra, no? Mubo ra.
Oh, pwede ra.
So parang uh, malaki-laki ng konti.
Ay, ay, ay,
Lagyan doon ng bubong.
Mm.
Tiris. So kailangan pa ito tambakan ng bato para malibel saka floringan.
Mm. Pwede ra ni boss, gani diri pwede na ko ihapang ang ang amokan diri nya.
So ano?
Namay namay kuya nato li murag nay gabinet diri gamay ba.
Pwede.
Oo, sige.
Murag nay kuan kuan ba nga
Kaya kabilit.
Sige.
Nala kay kawayan di ay.
batanganan silang mga kuan.
Oh, ikaw lang bahala ha.
Oh. Namay kuya no.
Kay taas-taas man ng taas-taas man ng bulada.
Kay oh. Dito lang may mayroon mga lagayan ng mga oh, hap lang amakan nya mayroong saig saig diri nga kuwayan para makuanan lang nga naigamit ba.
Lagayan ng mga damit dito. Oh, dito half lang yung sawali. Oh, para ano po, para lagayan ng mga damit. Oh, yan po, ikaw na bahala ha.
Mm.
Oh.
Yan po ay
Kuwangan natin, kuwangan ng dos por dos natin.
ma, sige, ah, mamaya po ah, isulat natin yung mga kulang ha.
Mm.
Para ma
Kaya bata kuan diha, birahan kag kuan diha, mga dos por dos lang. Bahalag na namay sila, bahalag magputol lang si Rosel og haligi diha para bira para kayda kayda.
Oo. Sige. So kung maghimog si Arasa dapit.
Luyo.
Dito na doon, doon.
Diha diha di na pwede diha kilid.
Bato na yung lugar nila bro.
Ha?
Bato kayo. Panas.
Panas manggod.
Panas man.
Hmm.
So ah, paano tong C R nito?
Di, pwede na yang pailan ng halablak. Ikuan lang.
Tangke.
Yung tangki lang. Itatangki lang natin.
Oh, ah, magkawat na gamay no then.
Oh, itatangki lang para para ma oh.
Oh, sige. Ah, mamaya po isulat natin yung ano, yung mga kulang na materyales. So, yan po, maraming salamat sa dala naming tinapay ngayon ni Sir Eric and Ma'am Teresa Lacuaga. Salamat po. Si Ma'am Reggie de Lavina sa Chicago, maraming salamat po sa inyo. So, talagang nagtrabaho talaga si Kuya, oh, grabe. Ah, matapos ng ano,
Kuan ba ni? Tulo, tulo ra kadlaw pa.
tatlo na. Oh, so sige lang, ah, salamat sa Ginoo nga uh, buhatan ni silag balay.
Hmm.
Nariyan ni Bro Tata.
Ha? Ano gitu?
Dito ang puntahan.
Hmm.
Oh, dito.
Oh, yan po. Ay, ilang balay diha, oh. At atras to gamay, bro.
Ah, di sila masuod ay, udah ka kungkong sila. Kare dako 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 ng lugar. Eh, maglisod pa man ako ako ng bungbungan dan, maglisod pa man sa pansod ng bato.
Salamat ko sa Ginoo nga nandito ko'y bahay nga bag-o. Pasalamat ko ko nga iya ko tagaan nga kasi nga nga parang manaw di ba?
Mm. Salamat talaga sa sponsor natin ha, na yung unang materialis ni Bro Tata, napakaliit lang po. So ngayon po ay ano po, nadagdagan talaga at saka tayo pa ang mag ano, magbayad sa karpintero. Kada araw sa karpintero dito ngayon. So ngayon, pila ni kadlaw sa pandire ron, panday? Katulo. So dito, uh, lagyan pa to ng mga bato. So kailangan pa to ng maraming bato. So at saka lagyan ng tiris dito. Tiris para maluwag-luwag konti. At saka yung saingan doon daw. So ang karpintero na po ang bahala.
Ito banda.
At saka dito sa itaas may mga lagayan ng damit. Oo, ito po uh, murag humugaway na ni gamay.
Uh, yan, ang mga sawali natin nandoon pa. Dito yan i ano.
Oh, Ma'am Reggie, salamat ang taon na among gihatag sa imong mga among pagpuyo na among bahay nga nindot na kaayo among bahay namo nya di na matikungkong nya na nagita may lugar taon nya kahigda na mig tarong.
Mm. Mm.
Pasalamat sa imong gihatag sa among pagpuyo namo. Ikaw nagkatog.
Mm. Mm.
Salamat din taon nga hindi na pag-inanin taon, may di mo ka magsinuway sa mga tao. Kami tao, may pasuway ng tao. Salamat imong gihatag sa amo.
Mm. Salamat ha sa Ginoo na ha, sa Ginoo kita pasalamat kay wa kita kay balo aning hinabang usahay mo kalit rag abot karon ikaw nga mong natabangan kauban na nga mong mga sponsors.
Dili kita may magiging.
Yan po ang update natin ngayon. So ito po patuloy sa paggawa yung karpintero natin dito ngayon. Yan, at saka abangan ninyo ang uh, sunod pa naming mga update. So, at saka may tiris pa ito dito para malaki-laki ang ano po yung bahay nila.
Beranda na ni size.
Mm. Ay Dodong, tama na kag kaugpan.
Size ang tiris dito.
Kao na ka? Mm.
Beranda na ni size lang tiris.
Oh, size no.
Ilang kon bro, sweldo.
Oh, tagaan na to.
So, bisa ko so.
Pedidos uh, para sa kulang na materyales.
Yan po, ayan po ang update natin ngayon sa bahay ni Ate Joanne. Para sa mga nagsubaybay sa ating upload dito, ang naipadala po sa atin ni Ma'am Reggie de Labina, twenty-two thousand eight hundred eighty-three. Kinuna natin sa materyales, fifteen thousand seven hundred. Nabigyan natin si ate sa nakaraan ng one thousand para sa paghakot at saka yung kulang nila sa karpintero at paghakot one thousand. At ngayon nakabigay tayo sa karpintero ng four thousand five hundred sahod, sahod nila hanggang uh, Sunday. Yan po, uh, maraming salamat sa lagi niyong panonood. Maraming salamat. God bless us all. Abangan niyo ang susunod pa naming mga update at sa iba naming mga tinutulungan.